Ayan mga kaputo, bigyan na tayo ng authorized para bumaba. I-vlog natin yung farm ni Ate Shina. Ayan. Kasi marami tayong pinakyaw na gulay sa kanya. So sabi niya is pwede kong i-vlog yung farm niya dito sa baba. So yan, as you can see, ang dami nga niyang mga halaman dito. Ayan, so napakaganda. Ayan. Ay, yung sayote niya. Medyo nalanta na rin. So yan. Okay, bababa tayo. Tingnan natin. Ayan, so medyo nakakatakot kasi. Hi, hello, puppy! Ayan, ganda ng aso niya, oh. Hello, puppy! Say hi! Hi! Hello, hindi namamansin si puppy. Ay, tumatahol pala siya. Hi! So, ayan. Ano pa doon isa? Ay, nakakatakot, dami aso. So, ayan, baba tayo dito sa kanyang farm. So, heto na. Ayan na yung kanyang farm. Ayan, maghanap tayo ng daan dito pababa pa. Ay, ano to? It's look like rambutan. Ay, hindi. Ano kaya to? Suwete? Hindi siya aswete. It's look, ay aswete nga. Hindi siya aswete. Para siyang fruits. Ayan. So, baba tayo. Ayan. Tingnan natin yung daanan dito kung saan tayo makababa. Ayan, yung loob ng kanyang farm. Actually, sarado siya. Ah, may strawberry siya sa loob. May sarili siyang strawberry. Ayun. May sarili siyang strawberry doon. May talbos kamote. Dami. So, hindi ko makita yung daanan niya dito. But we'll check. Tabi-tabi po. Ayan. Tabi-tabi po. Ayan. So, ito yung kanyang broccoli. Ayan. So far, wala pang bunga yung mga broccoli niya. Nakakaano bumaba kasi baka mapaliguan ako ng kanyang ano, water for spraying. Ayan. So yan, naki-farm na rin tayo sa farm ni Ate Sina. Habang nagre-repack siya ng mga pinakyaw namin pang chopsuey. Ayan. So, hindi tayo. Wala siyang daanan dito. Ayan. Ito yung sayote niya. Ito yung sayote farm. So yan, nakita natin yung sayote. May mga roses din siya. Aray ko. <clears throat> Ayan, may mga sayote din siya. Ay, roses. Ito yung sayote. Kaya na wala kang makikita ang bunga. Ayan, ang dami. Kung makikita lang tayo kahit isang piraso ng sayote, happy na tayo. Ba't parang wala yata? Baka hinarvest na nila to. So, yan. Ayun, may nakita tayong bunga ng sayote. Ayan. It's old na siya. Binhi na siya actually. Binhi, ayun. Bunga ng sayote. So, yan, may nakita tayo. Ayan. But the rest, wala na. Yung roses farm niya, yan, ang ganda. Kaya na wala pa siya mga bulaklak. Di ba? So, tingin pa tayo dito. Ay. Alam, mababasa tayo dito. Masya-shower tayo dito. Ayan. Ay, kapareho lang din pala yan. So, roses, broccoli, ay! Broccoli, tsaka yung mango niya doon. Hanggang sa baba, oh, di ba? Ang dami, yan. Ay, nababasa tayo, di ba? Pwede ko nang gawin sa akin tong farm na to. Oh, yan. So, binigyan niya ako ng authorized na tingnan yung farm niya. Ayan, ang problema nga lang, paano umakyat dito ulit. Ayan, akyat na tayo, balik na tayo. Ayan. Okay. So, yan, nakaakyat na tayo. Baka tayo laki ng aso. Baka kagatin tayo ng aso. Alis na tayo. So, yan, di ba? Dito sa, ano, sa Baguio, pag may sarili ka ng loteng ganyan, marami ka na matatanim, di ka na maghihirap. So, katulad ni Ate Sina, ang ganda ng bahay niya. May mga ari-arian siya. So, yan. Balik tayo sa taas.
O, 150 dapat.
Yan, Ate Sina, napasyal ko na yung farm mo sa baba. Oo, ang dami mo palang broccoli farm doon, ha? Roses. Tapos may sayote ka rin pala.
Yung rose din sa tatay namin.
Oh, gaganda ng mga rose. Wala lang bunga. Ay, wala pang bulaklak. So yan si ate, nagbabalot pa rin. Kasi 25 pack na in-order namin.
Over. Uy, ate, sorry ha. <laughs> Pero salamat.
So lahat yan mga paninda nila. Gabi 3 kg for 100. Chopsuey set 100. Ayan, may mga keychain din sila doon. And ito yung masarap na ano dito sa Baguio, itong etag. Ayan, yung smoke preserved na meat. Ayan, so masarap daw yan.
So, kung gusto nyo bumili dito, nito, Ate Sheryl, paano kakainin? Ready to eat na yan?
Pwedeng igisa o
Ah, pasahog, ganun. Oh.
ganyan lang.
Ah, pwede na siya.
Ilagay sa sabaw. Sa gulay.
Sa gulay. So, yan.
Amin nga yung
Ayan. Kung gusto nyo tikman to, mag-pass by kayo dito. Ayan. Dami. And at the same time, yung mga iba-ibang mga gulay din nila. Ayan. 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 So, may cherry tomato din sila. Ayan. Fresh strawberry. Ito yung fresh strawberry na to. Galing to sa farm nila. Nakita ko yung farm nila sa baba. Maliit lang yung farm nila, pero maraming bunga. Ayan. So, yung mga jam, different kind of jams. Ayan. So, mga liquor nila. More on, konti lang yung mga alcohol nila. So, masasarap din. May rice wine. Ayan. So, bugnay wine. Strawberry wine. Ayan. Tapi wine. Cherry. Cucumber. Oh, may cucumber siya. Pineapple. Ayan. So, itong isa na flavor to, yakon. Ayan. So, ito pa yung mga peanut nila. Ayan. So, nandun pa yung mga iba. So, ayan. At the same time, ito pa. Mga peanut brittle nila. 3 for 170, 68 pag single mo bibilhin. Okay. Ayan. So, ito pa. Ayan. Ang dami nila mga product din actually. Ayan. Ayan, may mga coffee dry din sila. So, may butterscotch, hazelnut, Sagada, Arabica, Benguet, Barako, Kalinga. Ayan, so, alam paborito natin, ayan, Sagada, Arabica. So, parang related sa mga Arabica person. So, yan. Huwag niyo kalimutan mag-pass by lang dito, mga kabuto. Yan, marami kang mabibilhan at mura. Compare mo sa taas. Katulad yung wine na binili namin is 200 siya. Pero dito is 150 lang. So, nakasave ka ng 50 pesos. Yan. So, bili kayo dito. Yan. Para at least marami kayong madidiscount. So, yan, Ate Sheryl, maraming salamat po, ha. Oo, yan. So, huwag niyo kalimutan bumili. Ayan. <laughs> Ayan. Sige. God bless. Ayan. Thank you.